Halo-halo is good. Ah, you've been outside. That's nice. That's my babe. <laughs> Ah, I love that smile.
Apa cerita tadi saya kai? Apa cerita tadi saya kai?
<laughs> Matutulog siya.
Ya belum ka?
What did you say, babe?
I said, I love you too, babe.
Oh, sorry, I didn't hear. I love you more.
So I showed her a while.
Okay. Tumigil na ang ulan. Pwede na akong umalis para bumili ng milk ni babe. Naubos na kasi yung gatas na maintenance niya rin. So, kailangan ko nang bumili. Natutulog si babe. Ito yung gatas niya. Ayan. So, ito ang gatas niya na mini-maintenance niya ngayon. At ito, paggabi na rin. Kaya kailangan ko magmadali. Hindi ako makatulog. Naantok ako pero hindi ako makatulog kasi ang dami kong iniisip na pwedeng gawin. Kung ano mga gagawin ko. Ewan. So, aalis muna ako saglit sa ano ba yung bag ko.